Yan, good morning. Good morning, mga idol. Welcome po muli sa ating channel, sa Uno Online TV channel. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Bueno, mga idol, ha, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower. At syempre naman, idol, ha, kung bago ka pa sa channel kong ito, eh, wag mo naman kalimutan mag-subscribe at pumindot ng ating bell button para naman lagi ka ring updated sa ating mga video, di ba, mga idol? Tama? Bueno, ang paksa ng ating pag-uusapan sa mga oras na ito, sana ay samahan niyo ako sa maikling sandali upang may makasama ako sa buong panahon ng ating kwentuhan. Ang paksa ng ating pag-uusapan ay napapanahon dahil nalalapit na ang ating tinatawag na Piyestang Patay o yung Halloween. And actually, ang nagpipiesta naman pag dumarating ang ganyang panahon ay hindi naman yung mga patay. Tama? <laughs> At ang nagpipiesta ay ang mga kapwa nating buhay bilang pag-celebrate ng kanilang mga yumao na namatay. Dahil nga naman, hindi na nila muling makakasama ang kanilang mga yumao sa panahon ng ganitong mga panahon na tinatawag na Piyestang Patay. Kaya nga, mga idol, ha, ultimo sa mga sementeryo, pag nagpunta ka, makikita mo na nagdiriwang ay ang mga kapwa natin mga buhay. At sa totoo lang, mga idol, nabanggit ko na doon sa mga una kong video na ang patay, kailanman, pag ito'y namatay, ay hindi mo na muling makakasama anuman ang inyong mga happenings na ginagawa nung siya'y nabubuhay pa. Di ba tama? Kaya nga, mga idol, eh, sinasabi ko sa inyo, dati ako naniniwala sa mga patay na nagmumulto dahil nakaranas na rin akong mamulto. Pero nga, mula nung malaman ko ang katotohanan na ang patay hindi na muling magbabalik, ay hindi ko na pinaniniwalaan yan. Kaya nga, si Master Gala, na isa sa mga idol natin sa larangan ng Ghost Explorer, ay isa siya sa hinahangaan ko dahil ang kanyang paniniwala tungkol sa mga patay ay katulad ko rin, na ang patay, pag namatay, patay na. Kaya kita niyo sa mga idol, ha, ultimo sementeryo ay hindi niya kinakatakutan dahil alam niya na sino ang magmimilagro doon sa sementeryo. Walang ibang magmimilagro diyan kundi ang mga dyablo at yung mga alipores na nariyan sa loob ng sementeryo. Di ba tama? Isa na dyan ang mga engkanto na namumugad sa lugar na yan.
Dahil nga, alam ng mga masasamang espiritu o ng mga elemento na ang tao kapag nasa loob ng sementeryo ay kung ano-anong makikita nila na mga kababalaghan. Kaya nga si Master Gala ay hindi siya naniniwala sa ganyan. Although nakakaranas din siya minsan nang natatakot siya, normal sa ating mga tao, mga idol, ang matakot. Dahil kasi nga tayo ay tao. Di ba tama, mga idol? Ganon. Kaya nga mga idol, sinasabi ko sa inyo na hinahangaan ko si Master Gala dahil nga sa kanyang ginagawang pag-i-explore. At totoo naman yung kanyang mga sinasabi na ang patay ay hindi na muling magbabalik dahil ang patay, pag namatay, patay na. <laughs> Alam niyo mga idol ha, yung kinakatakutang Clark, yung ospital, yung abandonadong ospital sa Clark, ilang beses ko napanood ang kanyang mga pag-explore doon, totoong napakatapang ni Master Gala. Imagine ha, sinubukan niya pang maglagay ng tent. Napanood ko yung kanyang explore, naglagay siya ng tent doon sa taas na mahinga siya ng ilang minuto o oras doon. Dahil nga, doon bawal kasi yung magpapaabot ka ng umaga. Balak niya magpaabot ng umaga doon, pero palibasa nga bawal, sinusunod niya. Dahil kasi sa isang lugar, kapag ikaw mag-explore o mag-ano, kailangan magpapaalam ka doon sa lugar na pag-i-exploran mo. Dahil kasi, siyempre, mamaya may mangyari sa'yo doon, lalo't may mga gwardiya sa lugar na yon, baka may mangyari sa'yo, ay sila naman ang mananagot. Kaya ibinabawal nila. Kung anong kabawalan, dapat sundin mo. So, ganoon ang ginagawa ni Master Gala. Balak niya mag-explore ng magdamag. Gusto niya subukan yung talagang loob ng Clark. Although bawal, hindi siya nagpaabot ng umaga. Pero palibasa nga siya, totoo yan mga idol, malakas ang kanyang fighting spirit sa larangan ng mga katatakutan. At saka totoo yun mga idol, kapag ikaw, eh, kasama mo ang itaas, wala kang dapat katakutan. Di ba tama? Bakit? Sabi nga sa Biblia eh, sino ang laban sa akin kung ang Diyos ang kasama ko? Di ba tama? So, ganun siya. Pinaniniwalaan niya na sa kanyang pag-explore, kasama niya lagi ang ating Panginoong Diyos. Pero hinahanga ko rin yung mga iba nating idol sa larangan ng Ghost Explorer dahil sa lakas ng kanilang loob. Oo. Kapag ikaw naging Ghost Explorer o naging Ghost Hunter, kailangan talaga unang-una dyan, puhunan mo, malakas ang iyong loob. Mga idol, ako ha, bagamat ako may konting kaalaman sa larangan ng mga ganyan, hindi mo ako mapapag-explore ng nag-iisa. Oo. Dahil ako, bagamat may alam ako, Eh, ayokong gawin yan dahil hindi ko linya yan. Pero naranasan ko na rin yan dahil ako'y isang pintor sa mga lugar na pinagpipinturahan namin, na nadidistinuhan namin, lalo't mga lumang bahay, yung tinatawag na haunted house, nakakaranas din kami ng ganyang mga pangyayari na nagmimilagro sa loob ng bahay. Ay palibasa mga idol, ito namang inyong lingkod, hindi namang ghost explorer. Kapag nakaramdam na ako ng mga ganyang pangyayari, para wag madamay ang mga kasama ko sa katatakutan, sinasawata ko na yan. Oo, kinokontra ko na kaagad yan. At pag hindi yan nakinig sa pakiusap ko, sinisibak ko yan. Kasi mapipirwisyo kami dyan eh. Oo, baka hindi matapos yung trabaho namin. O, tulad ng mga napuntahan naming lugar, excuse me, yung mga napuntahan namin mga lugar, mga idol, na hindi natapos yung trabaho dahil nga sa nakakatakot na pangyayari doon sa lugar na yon. Nung kami madestino roon, may nagsama kami ng karpintero na pumalit doon sa mga gagawa. Nagkataon naman na yung mga nakuha kong kasamahan doon, eh, katulad ko rin na may mga alam sa ganyang sistema, hindi umubra yung milagro doon. Sinibak namin agad yun. Oo. Nung unang araw pa lang namin, nung ikinuwento sa amin yung mga pangyayari kung ba't iniwan yung lugar na yon, dahil nga doon sa mga nakakatakot na pangyayari, eh nag-usap kaming tatlo na parehong marurunong, bago tayo mag-umpisa, sibakin na natin to. Oh, inikot namin yung buong area mula doon sa compound. Ha? Lahat ng alipores doon sinibak namin hanggang doon sa loob ng bahay. Kaya nakapagtrabaho kami ng mapayapa nang wala man lang kaming anumang naramdaman. Yan ang kaibahan ng mga marunong pag nadidestino sa mga ganyan lugar ay hindi napiperwisyo. Oh, pero pag may nakasama akong walang alam, pansamantala, hindi ko muna yan pinapakialaman. Kasi nga, unang-una, wala sinong kukumpruhin ko ron para tumulong sa akin, eh wala naman silang alam. Kaya sinisibak ko na lang, mag-isa yan. Oo. Hindi kagaya ng pag may nakasama kang marurunong, eh mas maganda. Tulad ng mga Ghost Explorer, ha, sila Ribor, sila Kuya Red, sila ano, sila Aloha, sila Maggie the Creepy, si Alicambo. Yan, mga idol ko rin yan sa larangan ng Ghost Explorer. May mga alam yan. Oo. Alam kong kaya nila sibakin yung anumang elemento doon sa kanilang pinag-i-exploran. Kaya lang, hindi nila ginagawa dahil nga, pag sinibak nila agad yun, ano pa i-explore nila? Ah, di ba? Tama? Dahil yun ang kanilang content.
Oh, ay hindi kagaya kami, pintor, magkasama-sama kaming marurunong, antimano, bago kami mag-umpisa, unang araw pa lang, sinisibak na namin yan para wag makaperwisyo. Oh, mga idol ha, sana kahit sa konting kwentuhan natin ito, eh, meron kayong napulot o nakuha sa sistema ng ating mga pinag-uusapan. Ha? Kaya mga idol, ha, nasabi ko sa inyo, napapanahon ngayon ang ating pinag-uusapan tungkol sa mga kababalaghan dahil nga malapit na ang Halloween. Di ba? Tama? Pero mga idol, sa pagbablog ko, hindi ako nag-iisa. Ito, may kasama ako at ipakikilala ko sa inyo. Ayan, mga idol, ang dati kong kasama sa pagbablog.
Shout out sa inyo dyan.
Ayan, oh, mga idol, ha? Kami, malimit na kaming mag-vlog sa lugar na to. Kaya lang, eh, Busy lagi itong kasama ko dahil siyempre, tayo naman, eh, may kanya-kanyang trabaho, di ba?
busy. Oo.
Kaya hindi niya masikaso yung pagbablog namin. O, pero mga idol, ano masasabi mo tungkol sa mga kababalaghan na ating pinagkukwentuhan? <laughs> Dito nga pala, mga idol, ha? Matanong ko nga pala itong kasama natin, dito ba sa lugar na to, wala ka bang nararamdaman na kung ano mang kababalaghan dito?
Wala pa naman. Hindi ko naman din inano yun na <laughs> meron ako makita.
Ayun, oh.
<laughs> Matakot din na kasi ako eh.
Oo, dahil kasi, sa totoo lang, ang mga masamang espiritu mahirap kalaban, lalo't wala kang alam.
Oo.
Di ba? Pero itong lugar na to, mga idol, sinasabi ko na sa inyo, meron dito. Itong lugar na to. Oo, kasi nung hindi pa to ganito, eh, ginawa namin inuman yung lugar na yan, no? Kaya Shout out to idol!
Shout out. Shout out.
Oh, yun, oh. Yan, mga idol natin, eh, medyo busy sa trabaho, kaya ano, o paano, mga idol?
Dahan-dahan lang.
Ha? Papaalam na tayo. Ha? Ito pong muli, inyong lingkod, si Boyet ng Uno Online TV Channel. O, idol, paalam ka na.
Sige. Hanggang sa sunod namin.
O, bueno, sa muli.
Next week ulit.
Paalam!
<laughs>